Naaresto na ng Task Force Marawi ang isa sa mga suspek sa pambobomba sa Mindanao State University na ikinasawi ng apat at ikinasugat ng hindi bababa sa limampu. Kinilala ni Armed Forces of the Philippines Public Affairs Chief Colonel Xerxes Trinidad ang nahuling si Jafar Gamo Sultan alias Jaf Okurot, nakasabwat ng hinihinalang naglagay naman ng improvised explosive device sa Dimaporo Gym na si alias Omar. Nahagip ng C C T V sa tulong ng backtracking ang kilos ng hinihinalang sina Omar at Jaf ilang minuto bago ang terror attack sa lugar. Kita ang unang pumasok sa gymnasium ang isang nakahudi na lalaki isang oras bago ang pagsabog, bago siya lumabas at kinausap ang isang nakaputing lalaking may bitbit na bag. Pumasok sa loob ng gymnasium ang nakaputi at nang siya'y lumabas tangan ng isang cellphone. Saka nangyari ang pagsabog pasado alas siyete ng umaga. Nahuli si alias Jaf sa Barangay Dulay Proper sa lungsod ng Marawi nitong December six at kasamang narecover ang dalawang motorsiklo sa lugar. Samantala, iniimbestigahan ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas kung may koneksyon sa Daula Islamia Maute Terror Group ang nasabing nahuli at ang hinahunting na si Omar. Sa ating panayam kay Colonel Xerxes Trinidad, sinabi niya nga iba pa ang dalawa sa inilabas na pangalan ng suspects ng Philippine National Police. Matatandaan sa Campo Crame, pinangalanan ng isang dating M S U student na si Kadapi Mimbesa alias Engineer at Arsani Mimbesa bilang dalawang suspect. Sinabi rin ng P N P na pawang konektado ang mga ito sa D I Maute, bagay na biniverify naman ng A F P kung pareho sa mga inilabas nilang pangalan. Matatandaan ang D I Maute na dati nang umatake sa Marawi ay inspirado ng International Terror Group na Islamic State. Bago ang pambobomba sa M S U, labing isang miyembro ng D I Maute ang napatay sa operasyon ng militar sa Maguindanao del Sur, kabilang na ang leader na si Abdullah Sapal. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.